Okay mga idol, ito nandito tayo kay Boss Russell. At ito, ang gaganda ng mga dalang manok ni Boss Russell. Pero medyo pricey siya. Ito 4K mga idol. Oh. Oh. Kak na rin to, no? Kak na rin.
4 years old.
4 years. Okay, grabe. 4 years old na pala to. Oh. Ito 4K lang to mga idol. Solid yan mga idol, oh. Oh, solid ang katawan nito mga idol. 4 years old, 4K. Oh. Ganda ng ano nito mga idol, oh. Oh. Eh, Boss Russell to. Ayan, si Boss Russell mga idol. Batang bata yan mga seller. Yan, 4 years old mga idol. 4K. Yan. Ganda ng mga manok ni Boss Russell mga idol. Talagang panalo. Oh. Panalo yan. Okay. Ayan, oh. Idol, ito, oh. Sweater mga idol. 5'5". Ayan, oh. 5'5" yan mga idol. 5'5" yan mga idol. 5'5". Solid yung mga ano, mga 3 to 4 years sa mga idol. 5'5".
Magkano? 3.5?
5'5" to 6. Oh, mga idol. 5'5" to kay Boss Russell mga idol. Puro 3 to 4 years.
Bawasan mo, bilhin ko. Bawasan mo, bilhin ko.
Ikaw pa, bibili ng 4. Oh.
Yung isa doon, 7,000.
Mga idol, oh. 3 to 4 years yan mga idol.
Daw, boss, wala nang problema sa
5'5" to 6K mga idol.
Kuna mo rin ang gloves, sir.
Eh, Boss Russell to mga idol. Puro kak mga idol.
Yung sa mga lemon, boss.
Mga lemon sweater mga idol.
Tingnan po, pure kelso. May mga smart din po mga yan, boss. Magkano naman yan? Ano rin po, boss?
Ito pure kelso mga idol. Oh. 5K yan, 5K mga idol.
Kaya ano, Kenny Talabili.
Mga idol.
Kinuha ko naman.
Puro kak tayo ngayon mga idol kay Boss Russell. Puro kak.
Back din po to, boss. Sabi to.
Puro kak na, no?
Palaban talaga yung mga ano.
Mga ready na, ready to fight.
Pwede na natin baba, boss. Oh, Raden, itong gloves tayo. Kunan mo na itong gloves. Eh, baling yung binamamili. Club mo yan.
Puro kak mga idol.
Boto na ito ako.
5 to 6K ang mga presyuhan nito. Eh, mga bawas pa naman to mga idol. Eh, Boss Russell lang kausapin nyo. Kukunin natin yung number natin. Mamaya ni Boss Russell.
Idol, ito. Oh. Sweater mga idol. 5'5". Ayan oh. 5'5" yan mga idol. 5'5" yan mga idol. 5'5". Solid yung mga ano, mga 3 to 4 years sa mga idol. 5'5".
Magkano? 3-5?
5'5" to 6. Oh, mga idol. 5'5" to kay Boss Russell mga idol. Puro 3 to 4 years.
Bawasan mo, bilhin ko. Bawasan mo, bilhin ko.
Ikaw pa, bibili ng 4. Oh.
Yung isa doon, 7,000.
Mga idol, oh. 3 to 4 years yan mga idol.
Daw, boss, wala nang problema sa
5'5" to 6K mga idol.
Kuna mo rin itong gloves, sir.
Eh, Boss Russell to mga idol. Puro kak mga idol.
Dog lang. Yung sa mga lemon, boss.
Mga lemon sweater mga idol.
Tingnan ko po, pure kelso. May mga smart din po mga yan, boss. Magkano naman yan? Ganun rin po, boss.
Ito pure kelso mga idol. Oh. 5K yan, 5K mga idol.
Kaya no, Kenny Talabili.
Mga idol. Puro kak tayo ngayon mga idol kay Boss Russell. Puro kak.
Back din po to, boss. Tatlong taon.
Puro kak na, no?
Hindi, nagdadala talaga. Palaban talaga yung mga ano. Nag-i-sparring.
Mga ready na, ready to fight.
Dito na lang natin baba, boss. Boss, Russell, itong gloves na. Ito na muna itong gloves. Eh, baling yung bilang ko.
Puro kak mga idol.
Motor na ito ako.
5 to 6K ang mga presyuhan nito. Eh, mga bawas pa naman ito mga idol. Eh, Boss Russell lang kausapin nyo. Kukunin natin yung number natin. Mamaya ni Boss Russell. Ni Boss Russell, oh. Puro magugulang mga idol. Yan, kay Boss Russell yan mga idol. Ayan. Lemon sweater, saka Kelso. Mga bloodline ni Russell. Tingnan nyo naman mga katawan, mga idol, oh. Oh, 5 to 6K ang mga presyo nito mga idol. 5 to 6K mga idol. Ang presyuhan. 5 to 6K ito mga idol. Ayan. Tawagan nyo lang, bigay natin yung number ni Boss Russell mamaya mga idol. Ayan. Mga solid ang mga manok ni Boss Russell ngayon, no? Magugulang na. 3 to 4 years mga idol. 3 to 4 years.
3 to 4 years siya mga idol. Ayan o. Maganda ng mga tindig mga idol. 3 to 4 years mga idol.
30 melo.
Ayan. 5K. 5K mga idol. 5K. 5K mga idol.
Ito, hindi nila kapatid. Nakadalawa.
5K, 5K mga idol. Presyuhan kay Boss Russell.
Pwede po.
Maganda ng katawan, no?
Tay,
No. Puro kakto mga idol kay Boss Russell. 5 to 6K. 5 to 6K mga idol. Oo. 3 to 4 years mga idol. Gaganda ng katawan. Oo. 3 to 4 years na to mga idol. 3 to 4 years na mga idol. Kay Boss Russell to mga idol. Kay Boss Russell yan mga idol. 3 to 4 years. Mga solid ang mga manok ni Boss Russell ngayon, no? Magugulang na. 3 to 4 years mga idol. 3 to 4 years. 3 to 4 years siya mga idol. Ayan, no? Maganda ng mga tindig mga idol. 3 to 4 years mga idol.
30 melo.
Ayan, 5K. 5K mga idol. 5K. 5K mga idol.
Ito, hindi nila kapatid. Nakadalawa.
5K, 5K mga idol. Presyuhan kay Boss Russell.
Pwede po.
Maganda ng katawan, no?
Tay,
No. Puro kakto mga idol kay Boss Russell. 5 to 6K. 5 to 6K mga idol. Oo. 3 to 4 years mga idol. Gaganda ng katawan. Oo. 3 to 4 years na to mga idol.
3 to 4 years na, mga idol. Kay Boss Russell to, mga idol. Kay Boss Russell yan, mga idol. 3 to 4 years. Idol, kanawayon ni Tatay Tony. Oh. 2525 lang, mga idol. Hop! 5 lang, mga idol, oh. Oh. Kanawayin yan, mga idol. 2525 lang. Tatay Tony.
Pero kukunin niya, oh.
Tatay Tony, mga idol. 2525 lang. Kay Tatay Tony, mga idol. Idol, 2525 lang. Kay Tatay Tony to, mga idol. 2525 kay Tatay Tony, mga idol. Yan yan. Magkano yan?
Tagabantay lang po ako.
2. Magkano ito, Tay?
3-5, 2-5.
Ito, 25. 25 daw to, mga idol. Kay Tatay Tony. 3.5 daw, mga idol. 25. 25 lang to, mga idol. 25. Kay Tatay Tony.
Kukunin mo na yung dalawa, boss, oh.
Oh, kinuha na, oh. Oh. Ay, sorry. Kaya kay Tatay Tony to, mga idol. Kanawayon, mga idol. Tatay Tony to. Kaya magkano yan? Nabili na. Oo, nabili na raw, mga idol. At 4-5 tatlo? Mura lang. 1.5, 1.5 lang, oh. Nabili kay Tatay Tony. Nabili na raw, mga idol. 1.5, 1.5 lang. Dito kayo makakabili sa sulok-sulok, mga idol.
Ayan. Ano yun? Ayan o. Nabili na naman kay Boss Tony mga idol. Magkano na out, boss?
Nabili na 5K.
5K. Ayan, nabili na raw mga idol. Oh. Solid naman kasi. Ilang taon na yan? 3 years, oh. 5K, oh. Solid. Nabili na, nirepres na. Pinaliguan na eh. Bago yung biyahe. Nabili na yan kay Boss Tony, 5K mga idol. Ito rin, oh. Okay mga idol, dito kay boss, 2525 lang ang mga manok ni boss, oh. Oh. 2525 lang to mga boss. 2525 mga idol, oh. May bitaw, may bitaw. 25 din to, boss? 25 din. Oh, 25 din daw mga idol, oh. Oh. 25 din mga idol. Yan, boss. 25 din?
Oo, magkapatid yan, dalawa.
Ayan, oh. Boss, pabigay naman ng number natin.
Ah?
Pabigay ng number.
09486781990.
Ayun, kontakin nyo lang si Boss Idol para sa mga detalye. Oh, 2525 lang mga idol. Marami pang manok yan sa bahay. Kontakin nyo lang. Boss, salamat ha. 525 din pala to. Ayan, oh. 2525. Dito yan kay boss. Oh, yung binigay na number mga idol. 2525 lang mga idol.